Ay, magandang magandang gabi, mga kaukay. At ito na nga, dumating na nga yung ating brand new na swimsuit. Mix na po siya ng mga panty at more on panty siya ngayon, mga kaukay. Kaya napakaswerte natin mga sa bill na to, mga kaukay. Ayan, atin ang silipin. Ayan, di muna natin bubuksan, mga kaukay, at anong oras na eh. Titingnan muna natin, tara. Let's go! Silipin natin! So, ayan, mga kaukay, nakikita niyo naman, nakikita niyo naman, grabe naman yan. Oh, kita niyo naman, may pouch pa siya ng Shein, guys. Grabe, oh. Talaga naman parang panalo tayo dito sa ating nakuhang bulto. At dito naman, mga kaukay, kita niyo naman yan, talaga namang Zaful. Oh, napakabongga. At first time nga pala natin kumuha ng ganitong bulto, mga kaukay. At swerte tayo ngayon dahil more on panty siya. Dahil nga may mga miners ako na mga gurang na. Ayan, alam niyo naman pag mga gurang-gurang na ay hindi na sila nagsuswimsuit. Depende na lang sa full of confident ng ating magiging miners. <laughs> At ayan na nga, mga kaukay, may nasisilip na naman talaga ako. Kita nyo naman, parang napakadami talagang bonggang-bonggang Shein talaga yan. Napakadami, oh, napakabongga ng laman. At dito nga, mga kaukay, ayan, may tag talaga siya. Ayan ang nagpapatunay na brand new talaga ang ating kinuha, mga kaukay. At sa sobrang excited ko nga, mga kaukay, ay gusto ko na talaga tong buksan. Grabe naman yan. Oh, ayan oh, grabe oh, ang gaganda talaga naman. Oh, kita nyo yung pinakang panty niya. Meron pa talaga siyang nakaanong tape na ganyan, oh. Hala, oh, more on Shein talaga siya, mga auntie. Grabe yan, mga auntie. Oh, look at this, mga auntie, oh. Oh, grabe. Oy, may pouch pa talaga siya, bi, oh. Naka-pouch talaga siya, bi, oh. Kita nyo yan, mga day. Ah, grabe. Oh, grabe. Hala. Bongga kaayo, day, oh. Oh, bongga kaayo. Ayan, super excited na talaga ang lola nyo, oh. Oh, grabe na yan, day. So, ayun, mga kaukay, dahil super haggard na nga tayo for tonight video, pinasilip lang natin to, guys. So, alam niyo na ang susunod nating budulan. Huwag na muna kayo bumili ng pang swimsuit nyo sa mga apps-apps natin dyan na available. Huwag muna. Dito muna abangan nyo po ang aking posting o kaya naman ang aking live selling ay talaga namang first time natin yan. And syempre, mura lang natin yan ibibigay, mga kaukay. Back to you, guys. <laughs> Eto pa, guys. Pangit mo, guys. <laughs>